Wow! Timpla na kayo ng kape.
Kape lang. Wala naman sinabing kakain.
Hindi nga, asan iba dala, lagay yun?
Hindi pa kami nagkape.
Lalagay yun.
Sa tiyan. Akin sa ilong mo. Akin nahigutin mo.
Eh, anong gawa mo? Grabe naman.
Ito yung... <laughs> Na ano na tuloy ako.
Buti di ako sumama dito, no?
Kita kami. Kita tayo. Hi! Good morning!
Hello?
We're very busy.
Oy! Oy! Akin to!
Sabay ganon.
Mga agaw ka, ah.
Ikaw, na-post na yan sa YouTube. Makita, malaman talaga nila na nag-iingay talaga dito.
Sa YouTube pa. Bahala ka.
Kasi ako na yan.
Si Bawang, di na madokdok.
Ano ba lahat yung reklamo nito? Ano ba naman?
Tigas. Matigas yung mga ano yan, timalo ng diparo. Ulo. Ano yan? Magkakape ka, wala pang ginagawa.
<laughs> Huwag kang ganyan pa. Oh, basang-basa tayo agad tayo doon. <laughs> Nagpunta lang dito, nagpunta lang dito magkape.
Ay, si Ate Chona. Ay, Chona. Sa kakape.
Meron akong pamukpok dyan ah.
Kaya mo na. Tumpok na to.
Ito sayang to.
Hindi pa yan tapos. Di, umalis ka nga dyan. Gulong-gulo ka.
Pinalayas yung may-ari ng bahay.
Kami muna ngayong araw nito.
Pinalayas yung may-ari ng bahay ah.
Pasensya ka na. May bisita kang ano. Masipag. Sabi mo, lumayo-layo mo na ng kape.
Hindi si Kuya, si ate ba?
Hindi ito matatapos eh. Pagkakainin mo yan.
Nalang sa inyo.
Ah, ayan.
Patayin mo na kasi yung electric fan mo, mapa.
Ito yung spaghetti. Limang kilo. Oh, ito yung aming pinakabata sa lahat, oh.
Guwapa, no?
Kape muna.
Pero si Ate Belen okay naman. Sabihin okay naman yung kondisyon niya, gano'n.
Ano siya, te? Wala nang Tapos, te, lagyan natin sa ano gusto niya malamig.
Sa ano sa ref?
Oo.
Kalala mo.
Parang, hindi pa naman makapag-si Ate Jenna. Kanina pa kami napapagod. Hindi, hindi napapagod na yung tsura.
Say hi!
Hi.
You! Say hi!
Hello. Hi, hi.
Wala talagang magawa ang mga bata. Ready na.
Wala na kasalang dun, te.
Wala na.
Best friends tayo, syempre. Sa hirap at ginawa.
Best friends.
Wala sila, tatanda sila.